Uh, mga idol, uh, so medyo nabagyo dito. So ito nga, uh, bumili tayo nitong uh, tilapia na prituhin natin. So pinamplito ko na. So gagal lalagyan din natin itong talong. Magprito rin tayo nitong talong at saka itong kamatis, gagawin din sausawan. So bumili na rin ako na itong siling, siling pula para maanghang yung ating sausawan. So ito, nakahanda na yung kawali natin. So ito, hindi pa nakalagyan ng mantika yun. So ito nga, binablog ko muna para makikita sa ating lahat ng aming, ating mga kababayan na itong ulam natin dito. So nabagyo nga dito. So bumili ako ng apat na tilapia. So gagawin ko nga prituhin nga natin. So lalo na uh, masarap ngayon. So ano, so mas masarap tong talong. So meron tayong bagoong at saka ano, ipagpapares natin dito sa ating tilapia natin prituhin at saka mayroon tayong talong, di ba mga idol? So ito, gagawin na natin. So ito, uh, mag-una muna tayo, prituhin natin itong tilapia. So mag-init muna tayo ng kawali natin. Ayan, apuin muna natin. Okay na? So ito, medyo marami na yan, no? So ayan, hintayin natin uminit yung man, ano natin, yung ating mantika, saka natin ilagay yung ating tilapia. So ito nga yung ulam natin mga idol. So medyo nagbagyo ngayon mga idol, may bagyo, no? So ito, wala tayong ginagawa. So dito tayo sa bahay natin. So siyempre, magutom tong na ulan mga idol, kailangan natin kakain. So ito, magagawin natin, magluto tayo. Ito, nagpainit pa tayo ng kawali natin bago natin ilagay itong tilapia. So let's go mga idol, gagawin na natin. After five minutes, ating prituhin na natin. So ito, nakahanda na itong lulutuin natin. So magpainit muna tayo ng kawali. So ito na nga yung ano natin, nakahanda na to. Ah... Uh, Yan, painitin muna natin. Mga idol, mainit ang kawali natin. So magprito na tayo ng isda. Ito, so di ko na pinakita po sa inyo hinugasan natin. Pati itong pinamalingki natin ito na bago nga video natin. So ito, panibago naman, paulit-ulit natin. So ipa ito lang, papakita ko po sa inyo itong pagprito natin. Ito na po mga idol, so nakatimpla na po yan. So ito, mainit na yung kawali natin. So maglagay na po tayo. Yan. Wow. Ayan po. Ayan. So lalagyan natin ng dalawang piraso para magpantay. So apat na piraso yan. So dalawa-dalawa lang muna iluto natin. Okay. So habang hinintay natin mga idol, maluto yung tilapia natin. So ang gagawin natin, uh, ito, maglagay tayo ng unti-unting talong. Uh, dalawang piraso siguro mga idol para magsabay yung luto natin. Ayan. So ito na nga yung talong natin. So maglagay na nga tayo dito. Ayan. Ayan.
Yan. So masarap itong talong mga idol, sawsaw natin sa bagoong. So ito, masarap to. May prito tayo, may prito tayong talong. Yan, di ba? Lagyan lang natin dito. So mauna maluto yung talong natin, mauna yung isda natin. So ayan ang una natin haunin, yung ating talong, no? Ayan natin. So maluto natin yung lahat mga idol. So ito, uh, itong kamatis, susunod natin ito paghiwa para gagawin natin sawsawan. Ito na nga, nag-umpisa na tayo nagluto. Ito na nga mga idol, nakita nyo na, nagprito na tayo. Saka nakahanda ng talong natin para ilalagay na lang tayo. Saka nakahanda ng talong natin para ilalagay na lang natin sa mantika natin. So ito, habang naghihintay tayo ng mga idol, ay ito, maghiwa tayo nitong kamatis natin, yung gagawin natin sawsawan. Dito tayo mga idol, lagay natin dito. So ito, maghanda tayo ng ating mangkok. So ito mga idol, medyo paluto na naman yung talong natin. Ano? Sarap ng mga idol. Medyo paluto na naman yung talong natin, baliktarin natin. Okay. So ito mga idol, medyo luto na yung talong natin. So kunin na natin mga idol, kunin na natin to. Pero yung isda natin, hilaw pa yung mga idol. So lagay na nga natin dito. Ayan. So medyo mabilis lang maluto yung talong natin mga idol. Ah, diba? Ah. Mabilis lang maluto yan mga idol. So maglagay na naman tayo mga idol. Ayun mga guys. Sarap ng ulam natin ngayon mga idol. Iyan mga guys, oh. Pritong talong, pritong tilapia. Wow, napakasarap. Combine to mga idol. Tapos sausawan natin, may kamatis pa tayo. Saka may bagoong pa tayo. Ay, napakasarap mga idol. Yummy yummy. Ito na pa yung luto natin. Na first time natin salang. So, itatabi muna natin dito. So mamaya pakita natin lahat mga idol pag naluto na natin. Ayan. Unti-unti natin baliktarin yan mga idol. Para magpantay ang luto ng talong. Itong, itong talong kasi mabilis lang maluto, no? Ayan. So, so ito na mga idol, baliktarin ulit natin yung talong natin. Ayan. So pero yung isda mga idol, hilaw pa yan. Mamaya-maya natin baliktarin mga idol. Pag mahalo natin to, pag maluto na itong talong, mahango natin itong talong. Yan, babaliktarin na natin yung ating tilapia na prito. Napakasarap yan mga idol, yung yummy yummy ulam natin ngayon habang bumagyo. Napakasarap ng ulam natin ngayon.
Pritong tilapia mga idol. Yan. Bawal tayo mga idol pag ano, maluto yun. Pakita ko po sa inyo bago natin hahunin yung talong. So balik rin na natin yung isda natin maya maya mga idol. So medyo paluto na naman yung talong natin. Ayan, balik rin natin yung mga idol. So medyo nakatikim ako nung isang araw mga idol kung ginagawa din natin ng ganito. Napakasarap pala nito. Kailangan para kung uh, lagi kong parang naiisip ko yung pritong talong, parang namimiss ko lagi. So ito, hahunin naman natin ito, may luto na naman. Ayan. Ayan, oh. Dito lang yung talong mga idol, minaan sa mainit na mantika. Ayan. Ayan. Pakalinis mga idol. Ayan. Ayan. Wow. Dami na tayong nalutong talong mga idol. Oh. So ito mga idol, baliktarin muna natin yung ating tilapia, ano? Para magpantay yung ating naluluto. So ayan, baliktarin na natin yung ating tilapia. Ayan. Wow. Ito, nabaliktad yung isa. Yung isa ayaw maibaliktad. Ayan, baliktarin na natin. Wow. Ayan mga idol, medyo nag-brown na yung prito natin. So ayan mga idol, maglagay na naman tayo nitong talong para maubos na ito mga idol. Ubusin na natin. So ito mga idol, baliktarin natin yung talong natin para maluto na. Yung mga idol, paghao natin dito, so medyo mapaluto na rin yung tilapia natin. Ayan. So paghao natin itong talong, haunin na naman natin yung tilapia natin para magpalit na naman tayo ng ilalagay natin. So medyo may dalawa pa tayong piraso mga idol. Ito, kita ko po sa inyo. Meron pa tayong dalawang pirasong tilapia. Oh. Kailangan natin maluto yan. So itong dalawa na yun, paluto na yung mga idol. Oh. Yan. Idol, palutuin muna natin itong talong. So last, last salang lang itong talong. So naluto na nga natin yung talong. So ito na nga yung iba, naluto na natin. So ito, may last pa tayong ano dyan. Paghahon na yan, wala na mga idol, tapos na. So ito yung tapos na natin pagluto yung talong. So ang susunod natin dito, yung tilapia na naman yung dalawang piraso. So nahiwa na natin yung sasawan natin. So ang gagawin natin dyan sa sasawan natin, ititimplahan na lang natin yan. So maglagay pa tayo ng sibuyas dyan para yummy yummy yung ating sausawan. Ayan. So medyo luto na ito mga idol. Ito, hawunin na natin ito yung talong. Uh, tama lang yung hindi masyado ano mga idol, para masarap ang luto ang kain natin. Yan. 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 Okay.
So ano po mga idol, tapos na natin yung talong pagprito. So ito naman, luto na yan mga idol. So hahunin na natin yung isda natin para magpalit naman tayo ng pangalawang ano natin mga idol. Ayan. Ito natin lagay mga idol. Ayan po yung pangalawa natin salang mga idol. So nakaluto na tayo ng dalawang tilapia. So ito isusunod na natin to. Itong dalawang piraso para maluto na to mga idol. Habang gagawin natin, kakain na tayo pag maluto na to. Unang lagay mga idol. Wow. Yeah. Okay. Ito mga idol, dalawang piraso. So ito, medyo naluto na nga natin itong dalawa mga idol. At saka to. At saka ito mga idol, pagpartnerin natin itong talong at saka itong tilapia. Oh, napakasarap nito mga idol. May tilapia tayo, may talong tayo. Tapos may bagoong pa tayo dyan. Mamaya mga idol, pagkakain tayo, papakita ko sa inyo yung bagoong mga idol. Di ba masarap yun? So ayan mga idol, kalalagay lang natin. Kalalagay lang natin yung tilapia natin. So ito, gagawin mo natin, sakasuhin natin. Titimpla na natin yung ating sausawan. Di ba? Ayan. Wow. Napakayami niya mga idol. Taas-taas na yung konting kamera natin para makita ka masyado yung kamatis natin. So ito na nga yung sibuyas natin na ihalo natin sa ating sausawan mga idol. Para masarap yung sausawan natin, kailangan natin lagyan ng sibuyas para yummy yummy. So ito nga iiwain na natin mga idol. Sa papakita ko pa sa inyo ang pag-iiwa natin ng sibuyas. Ayan. Yan. Kita ko po sa inyo pag-iiwa natin ng sibuyas mga idol. Ayan, lilitan lang natin para para masarap mga idol. Lilitan natin yung sibuyas para masarap natin sausawan. Okay, lagyan natin dito. Wow. Yan mga idol. Okay, lagyan natin. Lagyan natin sibuyas mga idol. Para ibabaw natin sa kamatis natin. So, isunod natin, sumaglay tayo ng sili. So, ito mga idol, sumaglay tayo nitong tatlong piraso mga idol para spicy spicy yung ating sausawan. Hindi lang natin masyadong damihan, hindi maanghang masyado mga idol. So, merong hindi kumain ng anghang, no? So, ito, kuhain natin maliliit mga idol. Ayan. Ayan, ilalagay na po natin dito sa ating sausawan. Ayan. Wow, sarap mga idol. Ayan po, may sili na tayo, may sibuyas dito. So, ang gagawin natin, titikman na natin. So, ito na nga yung ulam natin. So, ipakita ko sa inyo yung talong natin. Hindi natin sasabi kung sili, so nakalagay na tayo dyan sa ating sausawan. Pero, nakaluto na tayo. So, meron pa tayong dalawa dito sa pinakadulo. Natin natin. Kailangan natin matapos mga idol. So, ito nga dalawang tiklap-klap yan ang piniprito natin. So, yan yung ulamin natin ngayon. Yun ang pinakasausawan natin ngayong umaga mga idol. So, meron pa tayong hintay, dalawang piraso lang mga idol. Bago natin, bago tayo kumain mga idol. So, ito mga idol, So ang iba kasi mga idol, ay hindi ba ito pagprito? Pero iba ko mga idol, siyempre nagsama ko sa pagprito yan, tilapia at talong, pinagsama ko na para isang lutuan lang. So ito na, yung tilapia na lang hintayin natin. Bago na kakain mga idol, full stock na tayo. Oh, kaya full trip na tayo mga idol, para matapos natin maluto yun. Yun, dalawa na lang yung kumukulo dyan. Kaya, so ang gagawin natin mga idol, lalagyan na natin ng tuyo to, timplahan na natin yung ating sausawan. So, paglagay tayo ng tuyo mga idol, nasutos natin. Pagkatapos mga idol, konti lang, tama lang, hindi siya maalat. Okay, diba? Siyempre mga idol, uh, maglagay ng kalamansi, maglagay ng kalamansi. So, wow. Dito mga idol, meron tayong kalamansi dito. Siyempre, pigaan natin ng, pigaan natin ng tatlong piraso mga idol para asim-asim naman yung ating sausawan. Para sarap na sarap tayo mga idol sa pagkain natin. So ito mga idol, pigaan na natin. Ayan. Wow. Sarap yung ating sausawan. Diba? Ayan. Tatlong piraso lang lalagay natin. Baka sobrang maasim naman. Pag gawin natin lima. So tatlo lang yung ating kapatid. Ayan, pigaan natin. Wow, sarap. Okay mga idol, balik tayo. So nakatimpla na po yan. Haluan natin, haluin natin yan. So ito mga idol, nakalagay na nga tayo. So haluin natin para para yummy yummy yung ating sausawan. Ayan, sarap mga idol. Tapos combine natin dito sa ating tilapiyang prito. Ayan, wow, sarap mga idol. Yan ang yan ang sausawan natin ngayon. Pwede rin ipulutan mga idol. So bawal tayo mag-inom mga idol. So gawin natin, ipupulutan natin sa kanin to. Okay. Baliktarin na natin. So nakahanda na nga ito. Medyo naglalaway na tayo mga idol sa ating niluto. So baliktarin na natin itong tilapia natin. Ayan, para maluto na ito mga idol. Ayan. Ayan. Ganyan lang mga idol magbaliktad. So medyo nagpalayo lang ako mga idol. So medyo mainit, no? Ang lakas ng ano natin, apoy. So medyo pahinaan natin ng konting apoy natin. So napakalakas ng apoy natin. Mag-control muna tayo ng konti. Ayan, okay. Okay, so malapit na yung maluto. Ayan. So ang maganda dito mga idol, ilalapit natin yung sausawan para masarap tingnan mga idol. Para takam na takam na tayo sa pagpanood natin sa ating kakainin. So ito na nga, nakaready na nga yung mga idol. Ito na yung talong natin. Ito na sausawan natin. Ito na po yung ano, pritong tilapia natin. So ang kulang dyan mga idol, yung kanin na lang para mag-pork chop tayo. Gutom na masyado mga idol, naglalaway na tayo. Ayan. Baba natin para makita yung talong. Ayan, baba natin konti para magpantay, makita lahat yung ating niluluto, lahat ng ating sausawan. So after five minutes mga idol, balik tayo. So ayan mga idol, nakita nyo na yung ating sausawan. Ito nga, ito nga ako mga idol, ito nagluluto pa tayo ng dalawang tilapia. Ito mga idol, so lahat po ng ano dyan, di pa nakaalmusal. Ito, ito pa yung ulam natin. Napakadami nito mga idol. So apat ng pirasong tilapia. So sobra-sobra na ito mga idol, may lima tayong pirasong talong, piniprito natin. At saka itong sausawan natin, napakasarap nito. At saka meron pa tayong bagoong mamaya mga idol, pakita ko po sa inyo bago tayo kakain.
So ito na po mga idol. So medyo luto na itong tilapia natin. So tingnan natin. So haunin na natin mga idol. Ito paluto na nga ito. Ayan. Medyo paluto na itong tilapia natin. So kinontrol nga natin yung apoy mga idol para. So okay na ito mga idol. So haunin na natin. So ito, medyo ayaw maghiwalay. Mag-asawa yata itong dalawa. So ayaw maghiwalay. So magkadikit lagi. So kailangan mga idol paghiwalayin natin. Ayan. Ayan. Ito mga idol, nakahiwalay na yan. So ito haunin na natin. Ayan. Kunin na natin mga idol. Kawawa naman lagi nakababad sa mainit na mantika. So ang gagawin natin, kakainin na natin. So ilagay natin dito mga idol. Sama na natin doon sa kasamahan niya para dumami tingnan. So ito. Ayan mga idol. Wow. Ito na. So ito na po mga idol. Sama na natin dito. Eh yan mga idol. Nagsama-sama na yung tilapia natin binili. So ito, napakadami ng pagkain natin mga idol. So salamat sa Panginoon sa pagbibigay sa ating mga grasya. Mga idol, medyo naisip ko nga ito mga idol, lulutuin natin. Magprito tayo ng talong at saka tilapia. So ito na nga, may sawsawan na tayo ng kamatis. So ano pang gagawin mga idol? Tapos na tayo nagluto. Ang gagawin natin, magsandok na tayo ng kanin para kakain na tayo. Let's go mga idol! Ito na mga idol, tapos na nga tayo nagluto. So ito po yung tilapia na, ito po yung tilapia natin at saka ito yung talong natin. Ito yung sawsawan natin. So ito na finished product natin. So natapos na. So ang gagawin natin mga idol, kakain na tayo. So ito nga, magsandok na ako ng kanin para kakain na nga tayo. So ito mga idol, ito na yung kanin natin. So ayan, teka lang, medyo. So ito, may kasama tayo, isasali natin tong tira nating adobong manok, di ba? So ito na nga yung kanin natin. Ayan, so naka-ready na tayo, may kanin na tayo mga idol. So ang gagawin natin mga idol, magsandok tayo, pagsama ko muna yung kanin dyan bago tayo kakain. Let's go mga idol, magsandok muna tayo ng kanin. Let's go! So ano pa mga idol, ito na nga yung kanin, ito na yung ulam natin. So tapos na tayo sa finished product natin, ito niluto natin, ito almusal natin. So ano pa mga idol, hanggang dito lang ang video natin. Maraming salamat, God bless, mag-ingat po kayo palagi. Sa lahat na nanonood sa aking video, thank you po sa inyo. Maraming salamat, mag-ingat kayo palagi. Bye-bye na po sa inyo.